Hindi bababa sa limang banyera ng tuyo, daing at iba pa ang araw-araw na binibili ni Nanay Florencia sa kanyang pwesto sa Sual, Pangasinan. Ang mga ito huli sa mga fish cages sa Sual at karatig na mga bayan. Kaya nang mapabalitaan ang kaso ng fish kill sa ibang lugar, hindi nito maiwasang mangamba.
Sir, pag may mga fi- ah, fish kill po ng mga bangus, sir, na ano, siyempre yung mga tinda din, sir, nag-ano din siya, nagle-less din po siya. At saka, siyempre, sir, inaano din namin, baka mamaya may magbenta ng mga patay na nabangus, yung gano'n, yung nakalutang, na sabi nila.
Mm-mm.
Medyo affected din po, sir, pag gano'n na may mga fish cages na ano, na namamatayan ng mga bangus.
Bagamat wala pang kaso ng fish kill sa bayan, ang Municipal Agriculturist Office mabusising binabantayan ang kalidad ng tubig sa mga palaisdaan sa bayan. Kung magkataon kasi na magkaroon ng serye ng fish kill, tinatayang higit sa isang libo dalawang raan ng mga fish cages o anim na pung tonelada ng isda sa bayan ang maaapektuhan.
Twice a month ng water sampling dito, din mo makikita ang dissolved oxygen kung uh, nasa desirable ba or low critical. Uh, with the with the help of the uh, B F A R.
Upang maiwasan ang pagbaba ng oxygen level sa tubig, nililimitahan lang ang bilang ng isda sa mga palaisdaan. Nakapaloob din kasi ito sa Municipal Fishery Ordinance ng bayan. Ibig sabihin, sa bawat isang ektarya ng katubigan, tanging limang cages lamang ang pinapayagan at dapat ang mga ito naglalaman ng apatnapu't limang libong fingerlings ng isda. Ang mga lalabag dito ay maaaring matanggalan ng permit.
Po sa mga fish cage operators dito sa amin sa Sual, sana sundin po natin yung Municipal Fishery Ordinance po natin. Alam na po naman nyo yan. At saka yung mga stocking density po natin, huwag naman natin uh, not to avoid, not to uh, yung bang labagin yan. At saka yung mga distance po natin ng mga cages po natin, dapat tandaan po natin yan para hindi tayo magkaroon ng fish kill dito sa ating bayan.
Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.